Nagsisimba at pinagsasaluhan ng iba't ibang masarap na pagkain kasama ang pamilya at iba pang mahal sa buhay. Ganito ang karaniwang paraan ng selebrasyon ng mga Pinoy tuwing Noche Buena o ang pagsalubong sa Kapaskuhan, ang kapanganakan ni Hesukristo. Kasabay nito ang pagbibigay ng regalo at aginaldo. Ngunit ang ilan nating kabalen, mas pipiliin na lamang daw na magkaroon ng simpleng selebrasyon basta masaya. Ito ay dahil na rin sa hirap ng buhay na sinabayan pa ng mataas na presyo ng bilihin. Kagaya na lamang ng 62 years old na si Merly Tolentino. Mas pipiliin na lamang daw na magluto ng ilang putahe basta may maihapag sa mesa upang maipagkasya ang kanyang kinikita na 600 piso sa maghapong pagtitinda sa palengke.
Ngening panaun a ini, uling mal ing paninda, mal ke gana-gana, ing tutu, nanu pa tamu ing panakitan mi. Uling ing Pasko, tradisyun ya talaga, ing kebaitan na ning kekatamung Ginung Jesucristo. Biski makapakananu siguru, makalutu kang ditak, e na nakalupa ing dati na magarbu. Ngeni simpleng celebration, okay na. Mitipun kayung mipapamilya, masaya na ita.
Kung dati raw ay marami ka nang mabibili sa 500 piso, sa halagang 1,000 ngayon, simpleng handaan lang ang posible. Ganito rin ang plano ng 42 years old na si Ronnie Balani, isang street food vendor na kumikita ng 800 hanggang 1,000 piso kada araw.
Okay lang po, kahit konting handa lang, basta importante maaraos yung Pasko, yung mga bata, masaya lang.
Ang kabalen namang si Jennifer David, inuunti-unti na ang pagbili ng mga lulutuin upang hindi raw mabigat sa bulsa.
Araw-araw naman ako namamalengke. Kaya yung budget ko, araw-araw bibili ako ng panghanda namin sa Pasko. Katulad ng spaghetti, hotdog, para ano lang, ma-celebrate namin yung Pasko. O, bialaya, at saka ano pa ba yun? Fried chicken, ganun lang, hotdog, konting ham. Kahit papaano mayroon kang ilapag sa lamisa, ganun. Tapos ipon-ipon na kami magpamilya, ganun.
Engrande man o simple ang selebrasyon sa Kapaskuhan, ang mahalaga para sa ating mga kabalen, kumpleto at masaya ang pamilya. Liana Canilao, CLTV 36 News.